Guys, pupunta tayo sa may lagundian, guys. Ito yung mga kasama ko. Ayan. Guys. Sumama lang ako. Eh, kahit di ako, kahit di ako sinasama. Sasama pa rin ako. Ayan, guys. Ang kasama ko ay si Karot, Pinang, Marby at Mel. Ayan.
Nagbablog pa siya.
At tapos si Kuya Enteng. Oh, guys. Ayan. Oh. Ayan ba kami aso? Ayun yung, ay, may bunga naman gaan nila.
Wala na, naubos na.
Ayun na meron isa doon. Ayan. At aso nila si Pulot. Pulot, hello, Pulot.
Ibang kulay.
Pulot, hello. Ayan. Stop. Eh, may ano ah? May hito.
Ay, ganito. Sabihin kita.
Ayan. Ayan, guys. Pupunta na tayo.
Mama, dari dito na. Asan, asan na ba? Ayun, kung andun.
Ayan. Pupunta sila kuntian. Ayan, guys.
Uy, antang sayang ano ah?
Oo, eh wala nang bunga.
Wala na ba? Naubos na nila.
Well, ito, Kuya Ante, pinu pinutol.
Oo. Pinababata.
Ha?
Pinababata.
Ano yun?
Pababata eh. Ano?
Kumuha ka na, Marvin.
Kuha na kayo ng lagundi. Nakakuha lang kami mulberries. Meron ako nakita isa.
Ito, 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 black. Ayo. May kwan. Black
Kasi natin kainin kung masarap. Mm. Kaasim.
Oo, color black pa lang kasi.
Ayan.
Nakukuha ko
Babush!